Alam mo ba na ang madalas na pananakit ng dibdib, heartburn, at hindi maipaliwanag na kaba ay maaaring dulot ng GERD o acid reflux na konektado rin sa anxiety? Marami ang hindi nakakaalam na magkaugnay pala ang tiyan at isipan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang ugnayan ng GERD at anxiety, mga sintomas, sanhi, at natural na paraan ng paggamot. Kaya kung ikaw ay madalas kabahan, hindi makatulog, o makaranas ng paninikip ng dibdib na walang malinaw na dahilan, siguraduhin tapusin ang video na ito. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang natural na health tips at kaalaman. Tara, simulan na natin. Ano ang GERD? Gastroesophageal Reflux Disease. Ang GERD ay isang chronic o pangmatagalang karamdaman sa sistemang panunaw. Ito ay nangyayari kapag ang asim o acid mula sa tiyan ay umaakyat pabalik sa esophagus, ang daanan ng pagkain mula bibig papunta sa tiyan. Dahil dito, nakakaranas ang pasyente ng heartburn, pananakit ng dibdib, o maasim na lasa sa bibig. Sa pagitan ng ating tiyan at esophagus, mayroong muscle na tinatawag na lower esophageal sphincter, LES. Para itong balbula na bumubukas kapag lumulunok tayo ng pagkain at sumasara para hindi makabalik ang laman ng tiyan. Ngunit kung ang LES ay mahina o hindi maayos ang pagsara, bumabalik ang asido mula sa tiyan paakyat sa esophagus. Dahil hindi sanay ang esophagus sa asido, ito'y nagdudulot ng pangangasim, iritasyon, at iba pang sintomas. Bakit napagkakamalang heart attack ang GERD? Ang pangunahing dahilan ay dahil ang parehong kondisyon, GERD at heart attack, ay maaaring magdulot ng pananakit sa dibdib o chest pain. Isa, parehong may pananakit sa dibdib. Sa GERD, ang asim ng tiyan ay umaakyat sa esophagus, kaya nararamdaman ng pasyente ang hapdi o mainit na pakiramdam sa gitna ng dibdib, heartburn. Sa heart attack, may kakulangan ng oxygen sa puso, kaya nararanasan ang paninikip, pressure, o matinding sakit sa dibdib. Magkapareho ang lokasyon ng sakit, kaya madalas malito ang mga tao, lalo na kung hindi pa nila naranasan ang alinman. Dalawa, may kasamang iba pang sintomas. Minsan ang GERD ay may kasamang paninikip ng dibdib, pagkakabigat sa dibdib, hirap sa paghinga, pawis, takot o kaba, lalo na kung may anxiety. Lahat ng ito ay maaari ring sintomas ng heart attack, kaya lalong nakakalito. Tatlo, mas tumitindi kapag nakahiga o pagkatapos kumain. Ang GERD ay kadalasang sumasakit ang dibdib pagkatapos kumain, lalo na kung matataba o maasim ang kinain. Mas lumalala rin kapag nakahiga agad pagkatapos kumain dahil mas madali makabalik ang asido. Sa heart attack naman, ang pananakit ay hindi nakadepende sa pagkain, kundi sa biglaang kakulangan ng oxygen sa puso. Kailan mo dapat seryosohin ang chest pain? Kung hindi mo sigurado kung GERD lang o possible na heart attack, mas mainam na magpakonsulta agad sa doktor o ER kung may matinding paninikip ng dibdib, pagkawala ng hininga, pawis ng malamig, pagkahilo o pagsusuka, sakit na umaabot sa panga, likod, o braso, kadalasan sa kaliwa.
Tandaan, hindi lahat ng chest pain ay GERD at hindi rin lahat ng heart attack ay sobrang sakit. Mas mabuting magpakasiguro kaysa magsisi. Mga sintomas ng GERD. 1. Heartburn. Ang heartburn ay isang hapdi o mainit na pakiramdam sa gitna ng dibdib, kadalasang umaakyat mula sa tiyan papuntang lalamunan. Sa kabila ng pangalan nito, hindi ito sakit sa puso, kundi sintomas ng acid reflux o GERD, gastroesophageal reflux disease. Paano nangyayari ang heartburn? May muscle sa pagitan ng tiyan at esophagus na tinatawag na lower esophageal sphincter, LES. Ang LES ay parang gate na nagbubukas kapag lumulunok ka ng pagkain at nagsasara pagkatapos. Pero kapag mahina o nagkakamali ng bukas, ang asim ng tiyan ay umaakyat pabalik sa esophagus. Dahil ang esophagus ay hindi sanay sa acid, ito'y naiirita, kaya nararamdaman mo ang hapdi, init o parang nasusunog sa dibdib. 2. Acid reflux. Ang acid reflux ay isang kondisyon sa pagtunaw ng pagkain, kung saan ang asim o acid mula sa tiyan ay umaakyat pabalik sa esophagus, ang tubo na nag-uugnay sa bibig at tiyan. May muscle sa pagitan ng tiyan at esophagus na tinatawag na lower esophageal sphincter, LES. Ito ay parang pintuan na nagbubukas tuwing lumulunok at nagsasara pagkatapos para hindi makabalik ang laman ng tiyan. Kapag ang LES ay mahina o nagkakaroon ng problema sa pagsara, ang acid ng tiyan ay umaakyat pabalik sa esophagus, na nagdudulot ng hapdi, burning sensation, at maasim na lasa sa bibig. 3. Pagkabigat o paninikip ng dibdib. Isa sa nakakabahalang sintomas ng GERD ay ang pagkabigat o paninikip ng dibdib. Dahil dito, maraming tao ang napagkakamala na atake sa puso ang kanilang nararamdaman. Pero paano nga ba konektado ang GERD sa ganitong sintomas? Ang GERD, gastroesophageal reflux disease, ay nangyayari kapag ang asim o acid sa tiyan ay umaakyat sa esophagus. Kapag nairita o nasunog ng acid ang lining ng esophagus, maaaring maramdaman ang hapdi sa dibdib, paninikip o pressure, pagkakabigat sa gitna ng dibdib. Ang mga muscle sa paligid ng dibdib ay maaaring mag-react sa iritasyon, kaya nagkakaroon ng pakiramdam na parang may nakadagan o masikip. GERD ba o heart attack? Mag-ingat, dahil halos magkapareho ang nararamdaman, dapat alamin ang pagkakaiba. GERD, mainit o maasim sa dibdib. Heart attack, matinding paninikip ng dibdib. 4. Hirap sa paghinga. Ang hirap sa paghinga ay isa sa mga nakakabahalang sintomas na maaaring maranasan ng taong may GERD o gastroesophageal reflux disease. Sa unang tingin, iniisip ng marami na ito ay dahil sa sakit sa baga o puso, pero posible rin itong sanhi ng acid reflux. 5. Ang matagal na ubo o paulit-ulit na pag-ubo ay hindi lang palatandaan ng sipon, trangkaso, o allergy.
Sa maraming kaso, ito ay maaaring sintomas ng GERD o gastroesophageal reflux disease, lalo na kung walang ibang malinaw na dahilan tulad ng infection. 6. Pagkapaos ng boses o namamalot. Alam mo ba na ang pagkapaos ng boses o pamamalot ay maaaring hindi lang dahil sa sigaw, sipon, o pagod sa lalamunan? Ito rin ay maaaring sintomas ng GERD o gastroesophageal reflux disease. 7. Pakiramdam na may bara sa lalamunan. Isa sa mga hindi pangkaraniwang sintomas ng GERD na madalas ipagkamali sa ibang sakit ay ang pakiramdam na may bara sa lalamunan, kahit wala naman talagang pisikal na bara. Ang tawag dito ay globus sensation, at ito ay madalas kaugnay ng GERD o laryngopharyngeal reflux, LPR. 8. Hirap sa paglunok, dysphagia. Ang hirap sa paglunok o dysphagia ay maaaring isa sa mga komplikasyon ng GERD, gastroesophageal reflux disease. Ito ay isang kondisyon kung saan mahirap lunukan ang pagkain, inumin, o kahit laway, at minsan ay may kasamang pakiramdam na may nakabara sa lalamunan. 9. Madalas na pagdighay o pagkabag. Ang madalas na pagdighay, belching, o pagkabag, bloating, ay karaniwang sintomas ng GERD o gastroesophageal reflux disease. Bagamat mukhang simpleng sintomas lang ito, kapag paulit-ulit at nakakabalisa na, maaaring senyales ito ng problema sa tiyan o acid reflux. Ano ang kinalaman ng pagdighay at pagkabag sa GERD? Kapag may GERD, ang asido sa tiyan ay umaakyat sa esophagus na nagdudulot ng pressure sa tiyan at dibdib. Ang katawan ay naglalabas ng hangin, belch, bilang natural na reaksyon sa discomfort. Dahil dito, madalas ang pagdighay kasabay ng pakiramdam ng kabusugan o pagkabag kahit kaunti lang ang kinain. Sanhi ng pagdighay at pagkabag sa GERD. Pagpasok ng sobrang hangin sa tiyan habang kumakain o nagsasalita, aerophagia. Imbalance sa acid level ng tiyan. Pabagal na pagtunaw ng pagkain, delayed gastric emptying. Reflux ng hangin at acid pataas sa lalamunan. Mga pagkain at inumin na nakakapalala ng pagdighay, kabag. Soft drinks o carbonated drinks. Kape at tsaa. Gatas at dairy products. Maanghang at mamantikang pagkain. Sibuyas, bawang, tsokolate. Alak. Paano maiiwasan ang madalas na pagdighay at kabag GERD-related? Kumain ng dahan-dahan at huwag magsalita habang ngumunguya. Iwasan ang soft drinks at pagnguya ng chewing gum. Umiwas sa pagkain ng marami agad, mas mainam ang small frequent meals. Iwasan ang paghiga pagkatapos kumain. Magbawas ng timbang kung overweight. Uminom ng maligamgam na tubig, hindi malamig. Panatilihin ang tamang posture habang kumakain at pagkatapos kumain. 10. Pagkabalisa o anxiety. Alam mo ba na ang GERD, gastroesophageal reflux disease, at anxiety o pagkabalisa ay konektado? Marami ang hindi nakakaalam na ang acid reflux ay maaaring magdulot ng anxiety, at ang anxiety naman ay maaaring magpalala ng sintomas ng GERD, isang vicious cycle na mahirap putulin kapag hindi naagapan.
Kapag ang isang tao ay may GERD, nakakaramdam siya ng hapdi sa dibdib, heartburn, kabag, hirap huminga, o parang atake sa puso. Ang mga sintomas na ito ay nakakabahala, kaya nagkakaroon ng takot, stress, o panic. Sa kalaunan, nagdudulot ito ng chronic anxiety o palagiang pagkabahala sa kalusugan. Samantala, ang anxiety naman ay nakakapag-trigger ng acid overproduction sa tiyan. Nagpapahina sa lower esophageal sphincter play na dahilan kung bakit umaakyat ang acid. Maaaring magdulot ng mas mabilis na paghinga, hyperventilation, na nagpapalala ng sintomas gaya ng kabag at hirap sa paghinga. GERD anxiety, isang vicious cycle. GERD nakakaramdam ng sintomas na stress at kinakabahan, lalong lumalala ang GERD. Mga sintomas ng GERD na maaaring magdulot ng anxiety. Heartburn, hapdi sa dibdib. Paninikip ng dibdib. Pakiramdam na may bara sa lalamunan. Hirap sa paghinga o parang kulang ang hangin. Pagdighay, kabag. Paulit-ulit na pag-check sa katawan, health anxiety. Anxiety-induced symptoms na parang GERD. Pananakit sa tiyan o dibdib. Hyperacidity. Kawalan ng gana kumain. Mabilis ang tibok ng puso. Nahihirapang huminga o parang nasasakal. Paano maibsan ang GERD at anxiety ng sabay? Sa pagkain, umiwas sa mga trigger foods, maasim, mamantika, tsokolate, kape, soft drinks. Kumain ng maliliit pero madalas na pagkain. Iwasan ang pagkain bago matulog. Sa lifestyle, practice deep breathing at relaxation techniques. Regular exercise kahit brisk walking lang. Matulog ng sapat, umiwas sa sobrang pag-iisip tungkol sa kalusugan. Limitahan ang social media at self-diagnosing. Sa gamot kung kailangan. Antacids o PPIs para sa GERD. Anti-anxiety meds o natural supplements, konsultahin ang doktor. Psychological counseling o therapy, CBT ay epektibo sa health anxiety. Tandaan, ang GERD at anxiety ay magkaugnay, kaya ang solusyon ay hindi lang sa tiyan kundi pati rin sa isip. Ang pag-aalaga sa mental health ay mahalaga para mapabuti ang kalagayan ng katawan. Kung ikaw ay patuloy na nakakaranas ng GERD at anxiety, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Maaaring mukhang simpleng problema sa tiyan lang ito, pero kaya nitong makaapekto sa iyong isipan, emosyon, at pang-araw-araw na buhay. Kaya huwag baliwalain, magpatingin sa doktor, alagaan ang sarili, at hanapin ang tamang suporta. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang health tips at natural na kaalaman. Salamat sa panonood, at ingatan mo ang iyong katawan at isipan. Hanggang sa susunod. #GERD, #anxiety, #kalusugan.